Hello guys! Sino ba sa inyo yung nakaranas ng mag-alaga ng matanda o magulang na nagkaroon na ng Alzheimer's? Kasi guys, hindi biro talaga yung mag-alaga ka ng matanda na nagkaroon ng Alzheimer's. Hindi mo alam kung saan ka talaga, ano talaga ang gagawin mo. Hindi mo alam kung anong paliwanag ang gagawin mo para matigil yung mga pinaggagawa na siya lang yung nakakaalam kung ano talaga ang mga kinakatakutan niya, kung ano ang nakikita niya, feeling niya, maraming kababalaghan. Ayan, katulad ni nanay ngayon. Yes. Ito si nanay. Pakita ko sa inyo. Kasi may time na okay siya, may time na hindi. Ngayon, medyo hindi siya okay. Ayan, tingnan nyo guys. Kasi pupumilit siyang tumaas dito sa kanyang butaka. Kanyang ayan si nanay ngayon. Hindi siya gaano okay ngayon. Pupumilit siyang umalis dyan. At itinataas niyang pilit ang kanyang mga paa dahil may tubig daw. May tubig. Wala namang tubig dito sa amin. Nakaganyan. Ayan. Kaya medyo mahirap guys.
Hindi na sa akin, baka malunod ako sa akin. Baka malunod ako sa